Chelsea, anong ginagawa mo? Ah, naayos ko yung mga bags para sa live selling ko later. gaganda ng bags ko ngayon. Ako, bumili ka. Magla live selling ka? Oo. Di ba nakwento ko sa'yo last week na plano ko mag live selling? Ito na yon. Ang ganda, di ba? Alam mo, wag main ka dito, ha? Oh, ang dami kong inspired dito na bags. On Chelsea, hindi ka ba nahihiya? Bakit naman? Mga sabi ng mga teacher natin tsaka mga klase. Tapos ka pero yan lang, live, live selling ka. Hoy, ano ka ba? Napakaganda na kitaan dito, no? Tsaka ano naman kung live selling? Maraming nabubuhay na pamilya to, girl! Ay, diba? Hindi ka ba nahihiyag sa ginagawa mo? Hmm. Hindi ah. Naku, proud na proud ako dito. Tsaka walang masama dito, no? Na na trabaho mo yung tinapos mo yan, nagbebenta ka ng bag, live selling. Ano ka ba? Okay lang yan. Ganun talaga ngayon ang buhay. Kailangan nating, diba, di ba, dumiskarte. Mo mo. Naku, Chelsea, alam mo, pakiramdam ko lang ha. Feel ko, Parang hindi ka mabebentahan. Bakit naman? O kasi titigil ko na yung ginagawa mo. ang ka? ka lang ng effort tsaka ng time. Tinan mga bag mo, oh. Ano ba ito ukay? May ano quality niya, ano? nukalita namang peke, eh. Ano ka ba? Okay lang yan. Ikaw naman, kakasimula ko lang. Ako, kung ako ang manonood, hindi ako bibili sa mga... Tinan mo, oh. Hala namang hindi quality yan. Tama na. Ano ka ba? Mayun lang naman. Support naman, ikaw talaga. Pata namang hindi original yan. O meron mga inspired lang, pero alam mo, mabenta yan sa mga tao, syempre. Gusto nila inspired ng mga Gucci, mga ganyan. So ayun yeah. nga, Chelsea, advice ko, tigil mo na yung sayang pinag-aralan mo, nakakahiya. Grabe, bakit naman nakakahiya? Marangal naman ang na matrabaho. Chelsea, nakakahiya yung mga kabarkada natin, no? Oh. Mga tapos ang maganda ng trabaho, tapos ikaw, yan lang. Naglalay. Oh, Chelsea, ako nahihiya sa ginagawa mo. Uy, Casey, may chika ko sa'yo. Ano yan ang aga-aga? Chika ka. Alam mo ba si Chelsea, nakakainis. Hindi gumagamit ng utak. Nakakahiya siya. Bakit? Ayun, naabutan ko, nag-aayos ng bag, magla-live selling. Nakapagtapos, tas dun lang babagsak. Ano mo sabihin ng mga kaibigan niya, ng teacher niya? Nakakahiya siya, grabe. Teka, ano mo sa sa pagla-live selling? Si mga bag niya. Mga peke. Nakakahiya siya, dapat niya itigil yung ginagawa niya. Teka, sandali, sandali. Anong nakakahiya naman? At saka nagiging madiskarte lang yung isa eh. Para siguro may mga pangangailangan din siya. Hindi, para sa akin nakakahiya yun. Tigil niya yun. Eh, di ba? Ang dami yung mayaman niya sa paglalig sailing. Ang dami nga mga nagre-reseller eh. Pero yung si Chelsea, kutob ko, wala siyang mapapala dyan. Kaya itigil niya na yan. Grabe ka. Kaibigan natin yun. Dapat tayo sumusuporta sa kanya, di ba? Suporta? Ano ba? Huwag mo naisipin yung mga sinasabi ng ibang tao. Ano ba? Nagahanap buhay yung isa eh. At saka, eto pag live selling naman, marangal na trabaho naman yun. Okay lang yun. Basta ako, hindi ako bibili sa kanya. Yung mga bag niya, halatang peke, halatang hindi quality. Ay naku, tara na lang. Tara na! Ate Chelsea. Wow, Hi, Casey. Ay, ano ba yung mga ititinda mo? Oo. oo. Ayan, di ba? Ito? Oo. Alam mo, mag-mind ka ha. Magla-live ako. Ang oo. ganda, di ba? Ang kaganda naman ang mga tinda mo ha. Magkana to? <laughs> mga 180 lang yan hanggang 300. 180 lang? Oo. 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 Kaya mag-mind ka ha. Eh, bakit ha, diba? sabi ni Ron, ang papangit daw ng mga paninda mong bag? Ah, oo nga eh. Eh, ang kaganda naman ito ah. Kaya nga, sana maraming magkagusto. Eh, alam mo naman, first time ko palang magla-live. Susubukan ko palang naman. Ano ka ba, Ting Chelsea? Alam mo ba na ang dami naging successful sa pagla-live selling? Uh, Talaga. <laughs> Tsaka, kaya kaya mo yan. Alam mo, kilalang kilala kita. napaka discard mo. Uh, kaya ano kaya mo yan. Kinaka, medyo kinakabahan nga ako. <laughs> Kasi di ba, mamaya walang manood, walang mag-mind. Kasi nga, first time, meron yan. Tsaka sa mga ganyang bagay sa support kita, anong oras ka ba magla-live? Siguro mga 6pm para mga siesta time. Sige, ako. sakto. Wala akong pasok mamaya. Manonood ako. Okay, sige, sige. Nod ka. Okay, uh, mga ate, ipag-share ko sa mga dito. maraming group para mas maraming manood. Sige, good siya. Thank you, ate. Thank Siguro mamaya na lang ako manonood para doon na lang din ako mag mine Oh, sige, sige. Malaman ko rin yung mga praise niya. Okay. Kaya, Kaya mga ay, ate, ang, gaganda, ang dami po. Salamat. Sana maraming bumili. Nakaban talaga ako. Hello mga mamshie! Ayan, meron na tayong five viewers. Ayan, marami tayong bags dito mga mamshie. Mga legit and meron din tayong mga inspired bag. Ayan, mga ukay bags to mga mamshie ha. So ayan, kung makikita nyo meron tayo dito mga front details. Gucci to mga mamshie. Ayan side details natin, mga madam. Ayan, o diba? Ayan, hi 10,000 viewers. Charis, 10 viewers. O syempre, first timer tayo, mga madam, diba? So, yan, kailangan pa share po ng ating mga live. So, papa papakita, papakita ko sa inyo yung loob ng Gucci natin. Ayan. Ayan. Okay, pamay na lang dito ng Gucci. 180 pesos. Ayan. Okay, yours na, Barbz. Wow, thank you so much. Pa-screenshot, please. One, two, three. One, two, three. Ayan. Thank you so much po sa mga nanonood pa rin, ha. Alam nyo, first time ko palang mag-live. Pero natutuwa ko dahil meron akong sampung manonood. Ayan. Next naman tayo. Meron tayo dito. Louis Vuitton, mga ma'am. She bells. O, diba? Napakaganda. Ayan ang front details niya. Tapos side. Okay, ayan. Pamay na lang dito ng LV for only 300 pesos, mga madam. 300 na lang. Ayan, may magmamain ba? Ah, okay. Sige, next muna tayo. Sige. Marami tayo dito, mga mamshi. O, oh, eto. Ayan. Inspired din to, mga madam. O, oh, eto ang front details niya. Napakaganda. Ayan. Pamay na lang dito ng cute for only 200 pesos. Oh, yours na, Madam Julie. Okay, pa-screenshot please. One, two, three. One, two, three. Ano, oh, nakakatuwa naman. Okay. Meron pa tayo dito. Marami tayong inspired Gucci, mga madam, ha? Ayan, maraming salamat sa sampu na nanonood. Ayan, ayan ang front details, mga madam. O, diba, napakaganda. Tapos, ang loob niyan, gandang-ganda rin. O, diba? Pamay na lang dito ng maganda for only 180 pesos. Okay, Casey, yours na. Oh, Casey. Ano Ay, yun? Baka may extra ka dyan. Hiran sana ako. Extra? Mga ano ba? Mga 10 k ka siguro. Kasi yung sinasawad ko sa kumpanya, hindi yes. nahihanap sa mga gastusin ko. Ay, sayang. Kakabayad ko ka lang ng tuition ng kapatid ko eh. Tsaka nagmay na ako kagabi kay Ate Chelsea. Yan last money ko. Baka may kailangan pwede kong hiraman. talagang kailangan kailang gipit na gipit eh. Kay, pwede ni may kay Ate Chelsea. Naka-sold out yun kagabi ng mga bags. Chelsea? Oo, yung kaibigan natin na nagla-live na ngayon ng mga bags. Hindi ba nakakahiyang sa kanya ko eh, heram? <laughs> Nakakahiya. Bakit kasi minalate mo yung trabaho niya? Yung mga pagdiskadiskate niya ng, ng ngayon na ganun. Sa so no choice ako. di sa kanya talaga ako lalapit. Pero Sige, pupuntahan ko na lang din. Oh, tsaka, ano ka ba, kahit naman ganun yung ginawa mo sa kanya, kalala ko naman yun, sobrang bait naman ni Ate Chelsea. Try mo na rin sa kanya manghiram. Wala na rin kasi, nagbayad akong tuition pa Okay, sige. Salamat. Puntahan ko na siya ha. Salamat. Sige, ingat ka. Um, hello po sir. Um, oh, sir. Ginagawa ko naman po ng paraan. Hinihintay ko lang po yung kaibigan kong mahihiraman ko ng pera. Apo, ah, sir. Habol po ako. Okay po, sir. Pasensya na po. Oh. Rona! Kanina ka pa ba dito? Um, oo, oh, Chelsea. May sadya talaga ako pa sa'yo. Ah, okay. Nag, ano kasi ako, nag-ship ako nung mga nabili sa na bags. Anong kailangan mo ngayon? Um, kahiyahiyaman pero baka pwede ako makairam sa'yo ng pera, Chelsea. Bakit? Ano nangyari? Ito kasi, gipit na gipit. Yung hmm. oh. sa kumpanya, hindi sapat sa mga gastusin ko. Ang dami kasing bayarin. Hmm. Kaya ito, hiram sana kahit maliit na halaga. Alam mo, Rona, ganito. Tutulungan kita. Alam mo kasi, yung pera nasa negosyo, Rona. Kita mo ko, di ba? Sabi mo nga may natapos ako, pero bakit ako nag-online selling? Kasi may kinikita doon, Rona. And pwede mong gawin yun sa'yo kahit nagtatrabaho ka. Pwede mong gawing sideline yun. ba? Diba? Extra income. Alam mo yun. Alam mo, tuturuan kita mag-online selling. Alam mo, sa umpisa, nakakahiya. ba? Diba? Pero habang ginagawa mo siya, alam mo yung nasasatisfy ka na may bumibili sa'yo. Yung hirap mo, yung effort mo, na nakikita mo na may nagmamine ng mga binibili na bags. Sabi ko sa'yo, Rona, matutuwa ka. Nag-earn ka na ng pera. Alam mo yun, na-enjoy mo pa. Ang galing, no? O, so, Sa yung mga paninda mo? Alam mo, yung problema mo ngayon sa pera, pagka nagawa mo itong pag-online selling, masusolusyonan yan. Tutulungan kita, ha? Sige na nga, turuan mo ako niyan, ha? Pwede <laughs> nga ako matuto. Oo, oo. ayun, Tutulungan ka mga front-front details na yan, side details. Ayun, madali lang yan. Alam mo, tuturuan kita, meron ako Paano dito, di ba? To? Diba? Sige nga.